Bakit hindi niya pa rin alam paano magmedyas?
Mga linya-linya dito, hindi niya tinitignan maigi. Baliktad lagi.
Tyronia, my God. Eh kasi ano, sige magdahilan ka. Bakit? Kasi po.
Ako daw kasi lagi nagmimedya sa kanya.
Ganun ba yon?
Okay na, pwede ka na pumasok sa school, anak.
<laughs> Tyronia talaga, pati sapatos. Talaga ba, be?
Hindi ko kasi kaya eh.
Hindi mo kaya? Sapatos lang?
Kabila.
Ano kaya
Di ba kailangan ng bilang next year ng bago niyang black shoes?
Okay pa naman pag gumagana pa.
Sikip na sa kanya.
Matutupi niya pa yung paa niya, magaganon niya pa yan, oh. Magaganon niya pa yan. Di ba, Tiika?
Mami naman.
Kaya pa yan hanggat hindi nagsusugat.
It's okay.
Ano na naman yon?
Hindi, skip na daw yung paa niya na agad daw.
Masikip na daw yung paa. Paano ba kayo sapatos masikip yung paa?
Next year, anak.
Sakto. Si Tyronia nabunot ko, sapatos na lang ba regalo ko sa Christmas.
Gusto lang niya tumangkad. Gusto lang niya ng konting taas na lang daw sa ano. Sabi ko, bakit? Gusto niya
Anak, hindi.
Mami, hindi siya pa ganun. Hindi lang siya dito. Yung buo talaga.
Bakit gusto mo tumangkad, anak? Wala nagmana ka sa akin, pandak ka talaga.
Ayaw daw niya na pinakamaliit siya sa room.
Hindi magdala ka ng hagdan.
Buo parang sapatos lang.
Kaya nga, pwede ko lagyan niya ng isang, babawasan ko yung hagdan natin. Ilalagay ko dyan, anak, ang haba ng hagdan natin, ang dami, nakakapagod din.
Hindi
Babawasan ko ng isang palapag para sa'yo. Pwede, ilalagay ko dyan. Sama? Pwede. Gusto mo, dalawa. Mamili ka. Ilan? Ilan ba gusto mong palapag? Ayan, oh. Ang dami niyan.
Patingin nga ako ng kwelyo mo.
Sa kanya ko po.
Oo. Tyronia naman.
Hindi ako lumaki.
Anak, mana ka sa mama mo eh. Ano nakakapunta ka? Tagot anak ko mas... Na, magtataka ka pa.
Hindi ako lumaki dati sa height.
Ano ba height ni mami? Anak, wala ka pa namang 18 eh. Malalaman natin pag 18 mo. Doon yung sagad na height mo.
Sabi ng centimeter yung height ko.
Hindi siya nadadagdagan every year.
Ng height?
Ano lang ako, 1.42.
Di. <laughs>
Ay, liit ko si Daddy. Ay, liit.
Ako nga, 10 years na akong di tumatangkad eh. Hindi naman ako nagreklamo.
Ang luwag pa, Tyronia.
No, it's not like this
Ah, gusto mo matangkad ka. Sige, sandali. Ate Ika, kunin mo yung matangkad ko sapatos doon. Yung plancha. Sige na.
Mami!
Kunin mo!
Di ba po dito lang?
Anak, mas okay na yung mahabang palda para hindi ka agad makikitaan.
Dito na raw sa baba ng tuhod.
Dito po, Daddy!
Anak, kasi tatangkad. Hindi ka na nga pala tumatangkad.
Di ba po, dito po
Ah, gusto mo matangkad ka, ipasuot natin to. O, ayan.
Ay, lapit ka doon kay mami.
Ah, sige, Ate Ika, ipasuot mo. Ge, taas.
Late na po ako sa school.
O kaya nga, at least kahit late ka, darating kang matangkad. Ayaw mo nang masikip, ayan, maluwag. Ayaw mo nang mano, ayan, matangkad ka dyan. Ayaw mo nang masikip, ayan, maluwag. Bibigay ko lahat ng para sa'yo, anak. Ganyan tama, lodi kita eh. Find your height, panis. <laughs> Di ba? Ang laki mo?
Patingin ako, anak! Patingin ako!
Ah, ano? Ano lola mo? Kapre po. Di ba?
Patingin ako!
Ge!
Hindi makita.
Ulit kasi.
Oh, kaya mo, nakapaglakad ka naman. Oh.
Diyan ka lang! Gusto mo na!
Di ba gusto mo yan?
Pwede ka lang! Hindi kita makita. Oh!
Oo. Di ba?
Gusto mo matangkad? Gusto mo maluwag na sapatos? Ayan!
Philippines Next Top Model.
Yes!
Mm. Saan ka mo ba naglihi? Sa building. Naglalakad ka, para kang tunog kabayo. Pwede ka nang rumampa sa Intramuros. Tyronia, pwede ka nang rumampa sa Intramuros. 20 pesos, tatlong kanto. Diba? Ang tangkad do, panis, brats. Brats na brats, diba? Ang mahal niyan, anak, huwag mo iganyan-ganyan. Baka nakakalimutan mo.
Ginagawa ko.
Yan yung ginamit para walang lukot sa uniform mo. Plancha yan eh. Tsaka Tyronia, may orasan yan sa ilalim. Tignan mo. Yung baon mo nga, pwede mo ilagay dyan eh. Yung pagkain mo. Lunchbox na din yan.
Mami, hindi dyan yung ref.
Diyan yung rep.
Kapansin mo, medyo malamig, di ba? Nandyan yung ref.
Anak, yung baon mo nandun sa ano, sa kaliwang paa mo. Andyan yung baon mo. Tignan mo. Silipin mo lang. Ito mo na.
O, anak, may tumatawag sa'yo.
Oh.
Hello?
Tyronia, may wifi yan. Alam mo ba? Pwede kang mag-connect anywhere.
May AirPods din, Mami.
Ha?
Pwede din mag-AirPods.
Oh, may AirPods din yan.
DJ, DJ.
Daddy!
Lalagay ulit na daddy yung sapatos.
Ah.
Pwede tayo mag-cover ng ano, ng mata pag umuubo. Kasi yung cover your mouth, ang tagal na namin tinuturo eh. Cover na lang. Cover na lang ng eyes. Kasi papi, oh.
Where's my other shoes?
Kunwari ka pa hindi mo nakikita eh, ang liit mo. Oh, wala na ulit. Nasa una ka na naman ng pila.
May benefits din na maliit ka. Kunyari, kailangan ng ayuda. Diba? Yung mga NFA rice, nangunguna ka.
Hindi ako lumaki. 1.42 lang ako.
Anak, ba't kailangan mong lumaki? Gusto ko maintindihan mo na bakit kailangan. Sa ano ka ba? Sa Puregold, mag-aabot ka ba ng grocery sa taas? Mag-flight attendant ka ba?
Business.
Business? Magne-negosyo ka, naka-live ka, di ka nakasya sa cellphone. O matangkad ka.
Na ano ako. Dad, ano yun?
Na, eh, anak, wala ka ba sinasabi sa akin?
Na ano ako pag maliit ako.
Natay ka ba? Ano, na ano ka?
Na ano ka?
<laughs>
Na,
Nai-insecure ka ba?
yeah.
Parang naiinggit ka sa mga classmate mo matangkad?
Yeah.
Alam mo ba, anak, na mas cute na pag mas maliit?
Wala namang cute na malaki, wa. Kaya nga cute eh. Kaya nga cute eh. Malaki ka, marami ding disadvantage.
I'm conscious.
Eye conscious ka?
Mata.
Oh, sabi ko nga sa'yo, close your eyes, di ba? <laughs> Kakasabi ko sa'yo kanina, close your eyes. Eye conscious ka eh. O, mamili ka. Ikaw, maliit ka. May problema din si Tita Pay. Si Ate Payay. Mamili ka. Maliit ka o bulbuling ka?
Mami! Bakit ka sa akin?
<laughs> Anak, cute ka ng maliit ka o malaki ka kahit ano po. Cute ka po ng ganun. Maganda ka the way you are. Kung anong binigay dapat ni God, tanggapin natin.
So, I would stay.
Maglalagay ka pa rin ng ganun. Sa bagay, ako nga nagparetoke.
Ikaw nga nagbubot, ikaw nga nag-heels eh.
Naghihilis ako kasi anak, natatakot ako makatapak ng tae. Tsaka baha. Baha sa labas. <laughs> Baha sa labas. Mm. Tsaka kaya ko na i-balance yung sarili ko.
I can balance myself.
You can balance yourself. Sige nga, try mo nga today. Mm.
Mami, kasi, Mami, paulit-ulit na kailangan na pumasok.
Try mo today! Ah, pumasok ka na, sige na. Sige, check namin ni Daday. Pero hindi masyadong mataas, ha?
Yes!
It's a prank!
Yay!
Paye, patakbo ng bato.
Joke lang.
Si ate ko nga po may heels eh.
Tatluhin mo yung medyas mo. Try mo lang. Bibili na lang tayo ng ano.
What?
Ha?
What?
Hindi. Ng bagong uniform. <laughs> O kaya ganito na lang. Bibili na ako ng mga bagong classmate mo. Lahat. Tyronia. Lahat ng classmate. Papalitan ko lahat ng classmate mo. Magreklamo ako sa school. Kailangan si Tyronia lang yung pinakamatangkad. So yan yung bagay na ayaw mong namana sa akin. Lahat na nga nakuha mo na kay Tatay Elon. Mukha mo, ganyan.
Mami, meron madami din ako namana sa'yo.
Kasi nga, ano namana mo sa akin?
Mindset mo po. Kinda.
Mindset ko.
Yeah, kinda.
Kinda. Ah, ano pa?
Gender.
Gender. Ano pa?
Paglakad.
Maglakad. Pero yung height, hindi mo nagustuhan talaga. <laughs>
Hindi ko nakuha sa'yo yun.
Yung height? Anak, 11 ka pa lang.
Nakuha ko yung kay Lola.
Anak, ganyan din ako nung 11 ako. May an-an din ako nun eh. <laughs> Promise. Ganyan din ako nung 11 ako, anak. Huwag ka mag-alala. Kayo. Bye-bye, Tika.
Si Daddy.
Grabe si Ate Ika, ang tangkad oh.
Mommy! Where's Daddy?
O, di ba mawawalan ako ng cellphone pagbagsak ko sa card?
Ay. Ha? Mawawalan ka ng pamilya. Sinasabi ko sa'yo. December 21, kuhaan na ng ano ah. Ng card.
Paano mo nalaman?
Alam ko! Kala mo?
Paano mo nalaman?
Inaabangan ko yung card mo, hindi yung takong na sapatos ang iniisip mo.
Pero mami, pag card ko bagsak, doon mo pa ako mawawala.
Mag-uusap tayo na matindi ron, anak.
Ha?
Hindi pwede yan. Sabi ko sa'yo, di baling walang medal, basta may diploma. Ipasa mo lang. Hindi mo kailangan ma-pressure, okay? Pag bumagsak ka, sinasabi ko sa'yo. Yeah. Okay, bye-bye, love you.
Yes, mami.
O, go na. Ihatid na kayo ni Daddy.